Boto!
Gusto mo sumali para kunwari kasama ka namin ngayon?
Okay, go. One by one.
Yan ka na naman. Huwag na kami.
Perfect pang wallpaper to ah.
Bilisan mo na.
Paano gagawin?
Dapat parang mukha ko nakikita ko.
Ay, baliktad. Baka naman nakaano yan sa'yo.
Baliktad.
Hindi, hindi. Go, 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 go.
Ako naman ako, kunin nyo naman para bilan lang. Ikaw lang.
Aray ko, shit.
Ako din.
Ba't ang dami langgam?
Ako kaya yung patalikod naman.
May!
May uwi na kami!
Uwi na kami, May!
Ay.
Bye-bye!
Wala. <laughs> Maingat ka!
Payat.
Oh, next.
Sa team din ba kayo ni Ma'am Kali?
Mm-mm.
Mm.
Ako na nga. Tagal mo.
Ni.
May pag-ganun.
Pabalik pa eh, no? Dali, meron pa tayong forty-nine minutes.
Diyan, lagay mo nga ito sa pouch. forty-nine minutes?
Mm.
Ba't may ganun?
Siyempre. Shot clock yun eh.
<laughs> Sungot yun.
Uy, ano yun?
<laughs> Kita siya doon?
Oo.
Gamitin mo yung payong mo! Ayan! Gamitin mo yung payong.
May labas!
Ayan!
May labas!
Ay, doon pa, doon pa, doon!
Uy.
Doon!
Tumakbo.
Nagiba na, nagiba. Parang apat pa rin yan eh. Oh.
Ako kaya, tumakbo kaya ako dyan.
Ayan, parang kalahati lang to.
Next.
Oh, next contestant.
Ay, ang daming lang, daming langgam. Langgam ba yan?
Fashion, fashion show ba yan?
Hindi ko makita.
Takot pala.
Parang pelikula. <laughs>
Naglag. Eh, bababa naman na kahit parang. <laughs> Hindi ka mata. Mapipilayan dyan eh.
Gugulungan doon, no?
Gulong ka lang.
Rining niya, oh. Mga tanga-tanga. Diyan! <laughs> Posing pa. Ganun. Diyan, gusto mo ng hawak?
Doon na kayo! Doon na kayo!
Ay, alis na kayo dyan.
Diba?
Pupunta kami.
Doon na kayo!
Kayo. O, doon na, doon na tayo magkita sa pool.
Doon na, doon na, doon na! <laughs>
<laughs> Next na? Oo.
Oh, next na, next. Next contestant. Taba Ching Ching.
Model.
Uy, galawin niyo naman.
Yeah.
Ako na, next eh.
Uy, galawin niyo daw!
Ayaw gumalaw, hindi ko kaya.
Ayan. Hi. Sorry, may props ako. Girl. Girl.
<laughs>
May props ako.
Ano ba yan? Mukha naman tayong tanga. Ay, naglakad na. Ay, sabay na lang tayo. Parang hindi nakakaya sa video.
Oo, dalawa kami. Wala pa.
Ayan na, wala.
Ay, mamaya.
Ayan.
Moment natin. <laughs>
Eh, sino mo moment sa'yo?
Siya.
Siyempre ako, sarili ko, di ba?
Sarili niya.
Go.
Kami na?
Oh, go.
Kami na.
Tabachoy!
Anji, Anji.
Ayan, ayan. O, post muna. Ano ba? Para ka tatlo eh. Harap tayo. Harap, harap.
Si Max to.
Hi. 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 Ang gulo natin, oh.
Labo. Bye-bye! <laughs> Ako naman. <laughs> Doon kami naka-check-in.
Yan yung usong.
Tapos na yung minute.
Ha? Hindi, marami pa to.
Ay, ano?
Eh, ko lang.
Halos isang oras to eh.
Saan tayo papapunta swimming pool?
Ha? Sige, lakad lang ng lakad dyan. <laughs> O, dyan.
Ganda dito.
Sir, saan ba yung swimming pool?
Doon pa siya babang baba. Ala, nahilo ko. Parang, parang gumagalaw yung dinadaanan.
Hindi ah.
Nakakahilo ang bumaba.
Hindi ba? Pa, hindi ba parang gumagalaw yung dinadaanan?
Hindi, no?
Hindi parang siyang lumulubog.
Nakakalula lang.
Hindi, nahihilo yata ako eh.
John, pero mo ko ng ano ko cellphone.
Dito ba yan?
Ay, may kabayo!
Ba't, ba't pabalik na tayo? <laughs>
Uy, may kabayo!
Hindi, paikot ka.
Gusto ko doon.
Ah, paikot ba? Okay, sorry.
Gusto ko dun sa kabayo.
Ano, magulo na yung buhok mo.
Ang ganda dito mag-film.
Ano, may ano ka ba? Ay, meron. Ikaw naman. Kahit mag-ayos ng buhok, hindi rin magulo, di ba? Ito naman.
Sabi po.
Uy, golf ball.
Sabi-sabi po, baka may nuno.
Fairness, maganda ang fairness.
Baka may nuno dito, sir.
Oh, what?
Wala.
Ba't sa isa? Parang buraot ka na.
Ito kayo.
Ah.
Ay, harap ka doon.
Pag ganun tayo dapat.
Ay, kamatis ba yan? Hindi, joke lang.
Ano pa talaga tayo? Bakit sa baba? Parang bakit sa baba yung ginagawa ko?
<laughs> Sakit ah.
Pwede ba tayo pumunta doon?
Dito, pwede kayo umakit dyan.
Uy, ano to?
Ay, ano ba yan?
Ano to?
Pwede dyan, akit kayo.
Ito?
Hmm.
Ano ba yan?
Uy, ano tayo ng yoka ba?
Uy, ano ba to?
Akit dyan, sige.
Oh, dito kaya daan. Pag ano.
Teka dito.
Parang wala naman eh. Ay, picture tayo. Para sa ano? Tagaytay lang. Yung dito talaga din sa
Ah, na, na, na-cover na ng ano, ng pine tree.
So, yun yung kita. Layo-layo nga kasi pala.
Ay, windmill.
Mag-picture naman kayo kasi naka-video ko eh. So, wala tayong picture.
Sir, lobat na kasi ko.
Yeah.
Mag-picture ka kasi ako nag-video ka. Ah, joke lang. <laughs>
Ba yan? Ganyan ba? Tama.
Sir, ginagawa mo.
Picture. Picture. Uy, da, pa ako nawawalan bata.